Pangako nila pagsulong. Pero sa pagbuo ng 1987 Constitution, na EDSA-pwera tayo.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, at narito po tayo para sa ating panibagong update, trending at pinag-uusapan ngayon. Itong bagong advertisement na pinalabas ng grupong PIRMA na umano'y pro charter change at sinasabing hindi umano gumastos ang ating gobyerno. Nako po, sino yung mapapaniwala nila, mga kababayan po natin?
Sulong. Pero sa pagbuo ng 1987 Constitution, na EDSA-pwera tayo. Gawing saligang patas ang saligang batas.
Trending.
Ganda, di ba? Gawing saligang patas ang saligang batas. <laughs> Totoo kaya ito, mga kababayan po natin?
Ang commercial na yan na ipinalabas sa iba't ibang TV network nitong Martes ng gabi.
Magandang edukasyon daw para sa lahat.
Tampok dito ang mga kabiguan daw ng 1987 Constitution matapos ang EDSA People Power Revolution ng 1986, kaya EDSA Puwera raw, panahon na umanong amyendahan ang saligang batas.
Pero pangako na ligas. Ang pagpasok ng edukasyong dekalidad, EDSA pwera. Masaganang agrikultura daw para sa lahat.
Sa screenshot ng isang netizen, kitang nakalagay sa ad na binayaran ito ng Gana Atienza Avisado Law Offices. Nakapanayam ng News 5 ang law firm.
Public awareness ho or invite public discussion para mapag-usapan yung People's Initiative to amend the Constitution.
Ayon sa kanila, ang kinakatawan nilang grupong People's Initiative for Reform, Modernization and Action o PIRMA ang nagbayad sa ad.
Na EDSA-pwera.
The purpose of this campaign or drive is just to raise public awareness ho or invite public discussion para mapag-usapan yung People's Initiative to amend the Constitution. Kung pwede na ba, and if pwede na, ano ho yung mga proposal natin, or let's bring it up to the people. And
Kita niyo po ang tagapagsalita po, mga kababayan po natin. Eh, bagito pa ito eh. Oh. Tingnan niyo ah. At sinasabi nila na sila umano yung bumayad nitong advertisement. Alam niyo ba, mga kababayan po natin, ayon sa isang dating congressman at tumakbong senador, abay, pag magpa-advertise ka umano sa television, ay milyon-milyon ang inaabot. Ngayon, mga kababayan po natin, sabihin natin milyon-milyon, eh sino ba ang mag-i-sponsor ng ganitong advertisement kung hindi siya makikinabang? At alam nyo ba, nakasabay po nito, mga kababayan po natin, nitong paglabas nitong advertisement na ginastusan ng milyon-milyon ay kasabay naman nung promeso ng mga kongresista na kapag makompleto within a week itong 3% sa bawat distrito, ay yung mga mayor makakatanggap ng 20 mil na budget. Yan umano ay nakarating sa senador. Itong Senador Imee Marcos mismo ang nagbulgar at nakareceive mismo, mga kababayan po natin. Mga kapitan sa Quezon City ay binigyan ng form mula sa mga congressman at sinasabi na papirmahan para sila ay makatanggap ng ayuda. At ang mga taong nagpipirma nito, mga kababayan po natin, ay binibigyan ng 100. So imagine mo, 100. So kung 600 Thousand ba? Ilan ba? Eh, baka mali yung ating numero, mga kababayan po natin. So sabihin natin na 12% ng total registered voters dapat ang makakaperma. So ita-times mo yan sa 100. So magkano ang aabutin po yan, mga kababayan po natin? So wala po tayong exact na numero kung ilan talaga ang registered voters po sa ating bansa. Pero imagine mo, mga kababayan po natin, milyon o bilyones ang kanilang ilalabas na pondo kung bibilangin mo na tag 100 lang ha, ang bawat isa na pipirma. Tapos sabihin nitong utoy pa, mga kababayan po natin, na abogado, na sila daw ang gumastos nitong advertisement. Eh, alam naman po natin na wala naman talagang aamin sa ganitong diskarte.
Let them decide.
Nilinaw din nilang pera ng pirma at private groups ang pinanggastos ng patalastas.
This is a private initiative. No public
Private initiative, no public fund daw, mga kababayan po natin. Nako po. Sinong tanga na mag-invest sa ganitong advertisement kung walang matatanggap o hindi makikinabang sa advertisement na ito? Huwag kami. <laughs>
Funds were disbursed. Nanggagaling ho ito sa mga
Hindi nga makapagsalita ng diretso, mga kababayan po natin. Halatadong nagsisinungaling. Abogado pero mukhang may kahinaan magsalita, mga kababayan po natin.
Similarly minded people or group in the private sector who wants to walk through with us in this journey and or in this advocacy.
Cha.
We have nothing to do with whatever propaganda or yung sinasabi niyo ho na nagkakaroon ng corruption issue.
Sa pagsulpot
Corruption issue. <laughs> Halata eh.
Ng iba't ibang gimmick para sa People's Initiative, nilinaw ng isa sa mga pinakamalaking political party sa bansa na Nationalist People's Coalition o NPC na wala rin silang kinalaman dito.
Ilan kasi sa mga miyembro nitong grupo, political party ni dating Senador Sotto, mga kababayan po natin, ay yung nagkokolekta at umano'y namimigay ng 100 para sa mga taong pipirma nitong People's Initiative. So ngayon sinasabi niya na hindi umano konektado at walang permiso o baga hindi kinakatawan ng kanilang grupo kung sino man ang individual na congressman na nagpapapirma at nagbabayad.
Ayon kay NPC Chairman at dating Senate President Tito Sotto.
Ang NPC as a party, walang kinalaman doon sa nagaganap na pagpapapirma for People's Initiative, no, ng iba't ibang mga district. Kung meron man na NPC member na sumasang-ayon, it's on a personal level. Ano, hindi party stand dyan.
Nakipagpulong nitong Martes ng gabi si Sotto sa iba pang lider ng kanilang partido. Nauna na rin daw nakausap ni Sotto ang ilang senador. Plano rin daw niyang makipagpulong sa iba pang mambabatas para linawin ang paninindigan ng karamihan sa mga senador ukol sa Chacha. Lalo't may mga nakasaad sa People's Initiative petition na maaari raw makabura sa kapangyarihan ng Senado katulad ng usapin sa joint o separate voting.
Na nakalagay doon ay the Senate President or the Speaker of the House. Pag sinabi mong or, pwera yung isa. Pag isa lang ang tumawag, pwede. At nakalagay at any time.
So tingnan niyo po mga kababayan po natin, ha? <laughs> Dating senador itong si Tito Sotto, pero mukhang hindi pabor sa sinusulong na Chacha ngayon ni House Speaker Martin Romualdez. At itong Senator Imee Marcos naman mga kababayan po natin, eh panay parinig, panay patutsada, pero hindi niya pa nga mapangalanan ang kanyang pinsan na namumuno sa ganitong initiative, mga kababayan po natin. At sinasabi pa ni Senator Imee Marcos na ayaw daw ng Pangulong Marcos. Siguro ayaw nung una. Sinasabi niya hindi natin ito priority. Pero sa ngayon na mukhang nagkakaroon nga ng sabihin natin naka-crack na itong unity team at mukhang marami nang nangyayari, marami ng pahiya, marami ng paninira na ginagawa sa Vice President na hindi naman siya nagsasalita, pinabayaan niya lang. At itong pagsusulong ng charter change, hindi naman to talaga tinutulak ng House of Representatives kung walang mando o galing sa ating Pangulo. So mga kababayan po natin, kahit anong deny pa ng ating Pangulo, eh talagang alam po natin na hindi imposible na wala siyang kinalaman dito.
Din ako talaga yung nag-aalok nito dahil hindi binibenta ang ating konstitusyon. Hindi siya for sale.
Tama.
Ano ba naman ang ginagawa at anong kawalanghiyaan to?
Naniniwala rin daw siyang ayaw sa Chacha ng kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos. Sa isa namang post online, ipinahayag din ni Davao City Representative Paolo Duterte ang pagtutol sa People's Initiative para sa Charter Change. Nakarating din anya sa kongresista na pinangungunahan ni PBA Party List Representative Migs Nograles ang signature campaign sa Davao City. Hindi raw
Sikat na sikat na itong si Representative Margarita Nograles, mga kababayan po natin. Sikat na sikat na sa kanyang kabulaskugan at ginagawang pambabastos sa ating batas. Itong ginagawa niyang binibili niya ang People's Initiative.
sa Davao City. Alam po natin na talagang may plano sila na buwagin nga o pabagsakin, o burahin na itong mga Duterte sa Davao. Pero alam natin na mahal na mahal ng mga Dabawenyos itong mga Duterte. So ngayon, may mga lumalabas pa na balibalita na yung mga dating kalaban ng mga Duterte ay nagkakaisa na sa mga Nograles para kalabanin sa darating na eleksyon sa 2025. Ang tanong, makukuha kaya nila ang tiwala ng taong bayan o kahit idaan pa nila sa kanilang pera? So mukhang mahihirapan sila, mga kababayan po natin. So alam po natin kung sino yung pumupundo dito kay Mig Nograles at sino yung nagbigay sa kanya ng lakas. Alam naman po natin, kaya ginagawa niya ito. So mataas ang kanyang ambisyon kahit i-deny niya pa yan, mga kababayan po natin. Kung wala naman talagang magpupundo sa kanya, sino kayang tanga na mag-file ng House Resolution para suspindihin itong SMNI na dating nagpasikat sa kanya, nagpakilala ng kanyang party list? Mga kababayan po natin, patungkol sa issue nitong Chacha, itong charter change, wala namang ayaw eh na baguhin ang ating konstitusyon kung ito ang paraan para mabawasan ang korupsyon. Kasi kahit anong klaseng ano pa yan eh, batas ang gagawin o kahit anong pagbabago pa yan, anong amendment pa sa ating konstitusyon, hindi naman talaga mawala itong corruption. Pero I mean, eh, mabawasan. At kung sa paraang ito, sa gagawing constitutional amendment, ikakaasenso ng ating bansa, ikakaangat ng pamumuhay ng ordinaryong Pilipino, bakit hindi? So ang problema lang, mga kababayan po natin, dito sa sinusulong ngayon, ha, ay nakita natin sa advertisement, ano, EDSApwera. So ibig sabihin, EDSA 1987, so ang lupa ay papayagan na na magmamay-ari ang mga dayuhan, ang mga pribadong paaralan, papayagan na na pagmamay-ari ng mga dayuhan. Ang agrikultura umano, mga kababayan po natin, dahil sa batas po natin ngayon, ito umano ang dahilan kung kaya't maraming smuggler, marami umanong monopoliya pagdating sa ating produktong pang-agrikultura. Mga kababayan po natin, actually sa pagdating sa pagmamay-ari ng lupain sa bansa, itong China at Vietnam, masasabi natin progresibo naman ngayon at napakaraming mga investors. Pero hindi allowed itong mga foreigner na magkakaroon ng sariling lupain sa mga bansang ito. Pero bakit maraming investors? Nasaan ang problema? So, posible sa ating bansa, kailangan pang maraming baguhin.
Airport natin, traffic, mahal na tubig, mahal na kuryente. So ibig sabihin, hindi pa nabago itong ating na-amend ang ating konstitusyon, eh may kailangan pang baguhin, mga kababayan po natin. Yan ay ang aking sariling opinion at saloobin. Kaya kayo po, ano po ang inyong komento, saloobin patungkol sa mga isyong ito? Alam ko pabor kayo sa Chacha, pero hindi kayo pabor sa ginagawang pamimili nitong perma para sa ating constitutional amendment. Maraming salamat.